Hello, hello mga katigang, mag-almusal na tayo. <laughs> Ito yung walang kamatayang oatmeal. Ito ang dessert na kinuha ko. Mukhang may ano, may strawberry. Ayan. Mukhang masarap. Pero isa lang kinuha ko. Tikman lang. Ito yung brewed coffee. Yung ano, pinagmamalaki kong brewed coffee na walang halong biro. Katamtaman ang lasa. At saka itong honey-honey. Pure daw. <laughs> Pure honey daw. <laughs> Okay. Ano bang nakalagay sa ibabaw? Ay, may granola din yata. Kung ano yung bread crumbles, ano, pag meron dito, ano yan, <laughs> nilalagay yan. Okay, okay, mga katigangs. Babay na at makakain na. Okay, okay, bye-bye.